Parang siya nga. Parang siya nga yung nakita ko. Kaso, hindi, kalbo yun eh. Oo, yung walang buhok.
Teka, teka, sandali.
Ano?
Kalbo?
Oo. As in, ubos na.
Alma,
Parang siya nga talaga.
sigurado ka ito yung nakita mo?
Sir! Siya yung nakita ko! Oo! Oo!
Sigurado ka?
Yes! Oo! Sigurado ako, sir! Siya yung nakita ko!
Sandali, paano nangyari yun? Sigurado ka?
Yes!
Kasi yan si Mateo Ramos, wala siyang record sa pagpatay. Nakulong yan dahil sa pagnanakaw.
Hindi pa siya nahuhuli sa pagpatay, sir. Pero meron tayong cold case dito na siya ang suspect. Nakausap ko yung nanay ni Mateo Ramos. At ang sabi niya, nung maliit pa daw si Mateo, minamaltrato siya ng tatay niya. At yung tatay niya na to, eh cheater, manloloko, manggagancho. Meron akong nabuong profile ng ISP killer, sir. Meron siya talagang tinatarget eh. Parehong-pareho. Cheater, abusive parent, manloloko, manggagancho. Ganon din.
Pero bakit bading yung mga binibiktima niya?
Dahil yung tatay na nananakit sa kanya, eh closet gay. Kaya siguro ganun din yung mga binibiktima niya.
Nasabi mo na ba kay Chief lahat ng impormasyon na to?
Hindi pa po, sir eh.
Conde, anong pinag-usapan niyo ni Enriquez?
Sir, may sasabihin daw sa inyo si Enriquez.
Boss, patakbo-takbo ka pa, ha?
Boss!
Papahirapan mo pa kami? Akala mo ba matatakasan mo kami, ha?
Boss, madami akong pera. Sandamakmak. Magkano ba kailangan nyo?
Sisiguraduhin kong lahat ng sinasabi mo idadagdag namin sa ikakaso namin sa'yo. Tandaan mo, hindi lahat ng pulis ay nabibili ng mga pera niyo.
Boss, bigyan niyo ko ng presyo. Ibibigay ko sa inyo.
Tumigil ka na!
Kaya kong baguhin ang buhay niyo.
Sir, mga bank documents po ito. Matibay na ebidensya to.
Sige na, Noble. Sigurado ako mas marami pa kayong makikitang ebidensya sa office niya.
Sige, sir.
Kunin mo lahat.
Ano na naman yan, Robles? Tungkol ba yan sa Ghost Project? Di ba sabihin ko na kayo? Lalo ka na, Noble.
Chief, baka naman pwedeng pakinggan niyo muna kami.
Sir, nalaman po kasi namin na pinasubcon lang yung Ghost Project. Binisita namin yung engineer. Naabutan namin nagtatakang tumakas.
Sir, ito yung mga pirmadong subcontractor agreement and liquidation papers. Nandito din yung mga bank notes na may milyon-milyon transaksyon doon sa account niya. Base sa lahat ng meron kami dito, Chief, mukhang pati si Mayor niloko niya.
Pasalamat kayo, may ibinunga maayos yan. Dahil kung hindi, lagot kayo sa akin. Sige na.
Thank you, sir.
Tingnan niyo lahat yan. Good news! Dahil na-discover ni Enriquez ang serial killer na matagal nating hinahanap at walang iba kundi si Mateo Ramos. Ibig sabihin, walang kinalaman yung nagpatakas kay Mando. Nagkataon lang, nakatakas si Mateo at nakapatay ng dalawa. Kaya aralin nyo na mabuti yan.
Galing ni Enriquez, ano?
Siyempre, ako nag-train dun eh. <laughs> Galing talaga.